Si Johan, siya nga pala ang kapalit mo, bago kong asawa.
Kaya pala, hindi mo kami tinatawagan. Kasi ito, may kapalit na ako. Baka nakakalimutan mo, Isa. Nagsakripisyo ako para lang sa pangarap natin.
Nagsakripisyo ka. Bakit? Ano sa tingin mo? Ikaw lang talaga nagsakripisyo? Nagsakripisyo din ako.
Anong sabi?
Mahal, kailangan na daw natin mabayaran yung placement fee ko hanggang sa isang linggo. Kasi, Seblin, sa susunod na buwan makalipad na ako.
Sige, gagawan ko ng paraan. Basta importante makaalis ka lang.
Salamat, mahal ah, sa mga hirap na ginagawa mo para sa pangarap natin dito. Lahat naman yun, na-appreciate ko.
Walang problema doon, mahal. Basta ang importante, matupad lang yung pangarap natin. Ako muna iaalis at para makapag-diskarte ako para mabayaran ang mo, placement fee mo. Tsaka muna ha.
Salamat.
Takin mo nga si pareng Charlie. Kasi hihiram ako ng pera para makaalis na si ate mo.
Sige, wait lang. Oh, hello kuya. Baka pwede naman po kayo makahiram ng pera. Ah, ganun po ba? Sige po. Naku kuya, ikakagaling lang daw sa sakit ng anak niya eh. Wala mapapahiram sa atin.
Si pareng Eric. May number tayo dyan ni pareng Eric.
Dali, hanapin ko lang. Ayun. Hello, Kuya Eric? Kuya Eric, baka pwede naman po makahiram ng pera. Ah, ganun po ba? Sige po. Salamat po.
Anong sabi?
Sabi eh, ano daw, nagpapagawa pa sila ng bahay, pinaparenovate.
O nga pala, si pareng Brian. Testing natin si pareng Brian.
Oh, sige, try natin. Hanapin ko lang, kuya. Oh, hello kuya. Kuya, sorry sa istorbo ha. Kuya, baka may mapapahiram ka dyan na pera. 30,000 sana. Oh, sige, sasabihin ko kay kuya. Salamat po. Kuya, yun. Pwede na daw tayo mangutang kay Kuya Brian.
Ay, salamat.
Eh, kaso, kailangan mo daw muna paghirapan.
Sige na, okay lang. Sabihin mo, tawagan mo siya ulit. Sabihin mo, payag ako.
Eh, kuya, ang dami mo ng trabaho. Subsob ka na sa trabaho, oh.
Okay lang yun, kaya ko pa. Kahit 24 hours pa yan. Sige na, sabihin mo na.
Sigurado ka?
Oo, para lang makaalis si ate mo.
Sige.
Ano yan, mahal? Hindi na kita maihahatid sa airport. Alam mo naman, kulang tayo sa pera. Basta mag-iingat ka na lang ha.
Okay lang naman yun, mahal. Kasi, yun nga, kapos pa tayo. Hayaan mo pag-uwi ko. Babawi ako.
Sige, basta importante sa akin, ingatan mo sarili mo doon ha.
Kayo din ha. Lalo na si Kesay.
Ako nang bahala kay Kesay. Alagaan ko yan.
Anak, alis na si Mami. Ha? Babawi na lang ako sa'yo pagbalik ko. 2 taon lang naman akong mawawala eh, ha? Kana kay daddy mo. Hindi kayo mag-iingat ha.
Ingat ka din ha. Jean, nakontak mo na ba ate mo? Tagal na. Ilang buwan na natin hindi natatawagan ha.
Ala, ilang buwan ko na nga ako nagpapaload. Eh, nasasayang lang yung load ko.
Hindi kaya pinapahirapan na yun ng kanyang amo? Kaya hindi tayo makontak?
Ito naman, napakanega mo.
Siyempre, nag-aalala ako sa ate mo. Baka mamaya napano na siya dun eh. Tsaka, isa pa, ang tagal na rin siya hindi nagpapadala eh.
Ay, naku kuya, baka busy lang si ate. Huwag ka na mag-alala dyan masyado.
Sana nga ganun.
Eh, hayaan mo, gagawa akong paraan para makontak siya. Tumigil ka na nga dyan.
Ano mahal, sigurado ka ba papayag yung asawa mo na doon muna tayo titira sa inyo habang nandito tayo sa Pilipinas?
Oo naman, tatanga-tanga naman yun. Tsaka, madaling mauto yun.
Sige.
Tsaka, di hamak naman na mas lamang ka doon. Wala yun sa kalingkingan.
Ganun ba?
Lesser! Lesser, buksan mo nga ang gate!
Sino ba to?
Lesser!
Oh,
Ano ba? Kanina pa ako tawag na tawag. Ang tagal mo.
mahal, nandito ka na pala.
Ano ba? Huwag mo nga akong yakapin.
Hindi ka man lang nagsabi. Nauuwi ka pala. Tsaka sino yung kasama mo?
Siya nga pala. Si Johan. Siya nga pala ang kapalit mo. Bago kong asawa.
Kaya pala, hindi mo kami tinatawagan? Kasi ito, may kapalit na ako. Baka nakakalimutan mo, Isa. Nagsakripisyo ako para lang sa pangarap natin.
Nagsakripisyo ka. Bakit? Ano sa tingin mo? Ikaw lang talaga nagsakripisyo? Nagsakripisyo din ako. Lumayo ako para maayos tong buhay natin. Tingnan mo nga yung sarili mo.
Sa tingin mo ba, magtatagal ako sa'yo? Tingnan mo naman ang itsura ni Johan. Di hamak naman ah. Mas lamang ang bago kong asawa kaysa sa'yo, di ba?
Eh ano pang ginagawa nyo dito? Kung pinagpalit mo lang din naman ako dyan.
Dito kami titira. Bakit? May angal ka.
Mo, nagkabaon-baon ako sa utang para lang makaalis ka. Para lang matupad yung pangarap natin na magtutulungan tayo. Pero ano pinalit mo? Ito? Hindi ka marunong mag-isip, Isa.
Baka nakakalimutan mo. May pera din akong inambag dito. At saka, nandito ang anak ko. Siyempre, siya yung pupuntahan ko. At kami ang bubuong pamilya at hindi, hindi ka na kasama. O ano? Magdadadada ka na lang ba dyan? O papapasukin mo kami? O kung gusto mo, mag-uusap na lang tayo sa court. Mahal, tara na. Tabi nga dyan.
Ah, Brad, makikibitbit nga. Mabigat eh. Tsaka makikidahan-dahan na. May mga babasagin kasi. Tsaka na.
Ayan na yung anak ko!
Mama!
Ala, miss na miss na kita. Alam mo, dami-dami kong pasalubong sa'yo. Miss mo ba si Mama?
Ay.
Anak?
Mami, sino po yan?
Ah, siya nga pala. Siya ang magiging daddy Johan mo. Siya na yung bagong kapalit ng tatay mo. Kasi yung tatay mo naman, tingnan mo naman yung itsura, di ba? Ang itim-itim na, ang pangit-pangit pa, tapos ang liit-liit pa. Unlike na, oh, gwapo, di ba? Bakit parang naman hindi ka masaya, anak? Halika, may pasalubong ako sa'yo. Kunin natin, dali!
Tita, alam mo po ba si Mama may ibang asawa na po?
Ha? Ano ba sinasabi mo dyan? Bakit? Umuwi na ba ang mama mo?
Opo, may kasama po siyang iba lalaki.
Ha? Tara nga! Talaga naman yung mama mo.
Ano gusto mong ulam mamaya?
Magsinigang na lang tayo.
Ikaw na babae ka, ha?
Ano?
Ano bang ginagawa mo? Hindi mo na ako iginalang, baka nakakalimutan mo. Mas matanda ako sa'yo.
Anong pake ko? Ikaw, anong ginagawa mo? Sino siya, ha?
Wala ka nang pakialam kung sino siya. Bakit? Ano ka ba sa pamamahay na to?
Ako lang naman ang kapatid ng kuya ko.
Kapatid ka lang, pero wala kang ambag dito.
Huh? Magtapos na maghirap ng kuya ko sa'yo para makapunta ka sa abroad? Tapos ganyan ang igaganti mo? Magdadala ka ng lalaki sa pamamahay niya? Alam mo ate, napakalandi mo! Ang kiri-kiri mo!
Di ka na nahiya sa mga kapitbahay?
Dahil mas deserve ni Venice ang katulad ni Johan, hindi katulad ng kuya mo. Walang pangarap at habang buhay na inutil.
Deserving na pinagsasabi mo dyan. Luka-luka! Ha? Ang kapal ng mukha mo magpakita dito? After ilang buwan kang hindi magparamdam sa amin? Hindi ka magpadala ng mga pera para sa pag-aaral at pagtustos dyan sa anak mo. Ang kapal naman ng mukha mo sabihin na deserve ni Venice yung lalaking yan. Wala ding kwenta. Parehas kayo eh. Maigi pa, lumayas na kayo.
Hinding-hindi ako aalis dito. Dahil pamamahay ko to.
Ha? Ganon? Ako ang tinakot mo ngayon. Takot na takot ako. Oh my God. Baka nakakalimutan mo, ha? Kasal kayo ng kuya ko. Baka gusto mong tumawag ako ng pulis at ipapulis kayong dalawa. Ha? Ulaga! Lumayas kayo! Ha? Ano? Ano? Lumayas kayo! Lumayas ka! Sumama ka! Laki mong pabigat! Layas! Kapal ng muka!